Alam niyo ba na para sa mga congressman, sapat na raw ang sinasahod ng mga manggagawa sa isang buong araw? So kung manggagawa ka sa Metro Manila na sumasahod ng 610 pesos, okay na raw yun, sapat na raw yun. Hindi kasi gumugulong sa Kongreso yung panukalang batas na magtataas ng 100 to 150 pesos sa arawang sahod ng mga manggagawa. So in essence, sinasabi ng mga kongresista, okay lang daw yung sinasahod natin. Sapat daw yung sinasahod natin. Samantala, sa Senado, pumasa na yung Senate Bill 2534 sa ikatlo at huling pagbasa na naglalayon na itaas ng 100 pesos ang sahod ng mga manggagawa across the board. Pero hindi pa rin ito magiging ganap na batas dahil nakatenga pa rin yung counterpart nito doon sa Kongreso. Kasi pinagdedebatihan pa rin hanggang ngayon ng mga congressman kung dapat daw ba na itaas yung sahod nating mga manggagawa. Alam nyo, okay at katanggap-tanggap sana yung sinasabi nila kung mababa rin ang presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Ang problema, barat na nga yung sahod nating mga manggagawa, napakataas pa ng presyo ng mga bilihin. Ito mismo mula sa DA, Price Monitoring. Ang isang kilo ng karneng baka nasa 400 to 500 pesos kada kilo. Ang karneng baboy nasa 310 hanggang 400 pesos ang kada kilo. Ang manok nasa 180 hanggang 210 pesos kada kilo. Eh alangan namang pakuluan o prituhin mo lang yung karneng baboy o karneng baka o manok. Siyempre sasahugan mo yun. Eh magkano ang presyo ng bawang, ng sibuyas, ng mga gulay gaya ng pechay, karot, sitaw, talong? Hindi ba pumupunta ng palengke itong mga congressman para makita nila na hindi sapat ang sahod ng mga manggagawa para pagkasyahin sa arawang binibili ng mga manggagawa? Wala pa dyan yung bigas, wala pa dyan yung aalmusalin, yung itlog, kape, gatas, asukal, mantika, at iba pang mga pangangailangan. Pagkain pa lang yun. O ngayon, paano sasabihin ng mga congressman na sapat yung sahod ng mga manggagawa? Kaya yan yung sinasabi natin, kung hindi nila kayang pababain yung presyo ng mga pangunahing bilihin, edi itaas yung sahod ng mga manggagawa. Ngayon, kung hindi pa rin naniniwala yung mga congressman natin na hindi talaga sapat yung minimum wage ng mga manggagawa, edi hamunin natin sila. Bakit di nila ibaba yung sahod nila sa minimum wage at pangunahan na sabihin at patunayan sa atin na kasya ang minimum wage sa isang buong araw? Baka manguna pa yung mga congressman na yan na magwelga, tumungo sa lansangan at sabihin, sahod itaas, presyo ibaba.